Sodium tag tulo singko pangbata pangdagko.
Bayad na niya four thousand.
Wait lang ha. Unsa ang sodium? Kasi mo inom. Pila edad?
Ah, pangdagko ta.
Balik pila.
Ano, duha ka buok sodium mo, isa ka cetirizine o dicycloverine.
Sa isa lang.
Duha ka sodium.
Ang isa ano, si Tirisin ang si Secretary sa isa ra.
Gani siya ang seventy.
Oo. three sixty.
Hi guys!
Hi guys. C M, dirty kayo na C M. Ayo.
Bayad na mo.
Sabi ko ni. Ano pa ni siya?
Why are you holding that?
Stricto pa ni siya sa Bombay.
Why?
Tagpila.
Tulo singko.
Pag sleeper, good daw ate.
Itlog time.
Anong oras na?
Hindi namin alam.
Time check, seven forty-nine.
Eight seven forty-nine.
So, nagka-close kami dito nine P M. Exactly nine P M ay dapat close na kami. So, habang walang customer ay nakikinig tayo ng music. So, ngayon ay nag-print ako ng price. Tinatapos ko yung pricing ko. Yan guys, kita nyo. Meron na yan.
Blue, blue.
Yan lahat. Hmm. Nilagyan ko dahil sobrang makakalimutin tayo sa presyo. Lahat yan meron.
Sabay lain ta.
Five two
Wala di.
zero six six five two.
Wala lang.
Malapit nang mag nine. And nakapag-repack na tayo ng uh, margarine.
Magnay na gani.
ten pesos na margarine.
Kaning nabaw ang bubot.
Ayan, magre-repack din tayo ng ating coins. ten pesos to siya guys. eight pieces.